Kalakwachera, kalakwachero, hayan, samahan niyo kami. We are here now in Zeeland. Nasa Zeeland kami mangunguha ng tahong. So, tingnan natin, o kaya oyster. Meron daw dito. Tingnan natin kung totoo ang balita na marami nga dito. We arrived in Zeeland na dapit hapon with sunset na. Ayan. Hapon na siya. Actually, hindi siya hapon because it's already nine o'clock. nine o'clock na dito sa Netherlands. But look, it's about nine, nine thirty na I think. nine thirty na ata. Yeah, pero yung tingnan nyo, oh, ganito siya. Kasi summer ngayon. It's summer time. So, kaya ayan ang sunset. Ayan, sunset na para hindi mainit kasi medyo mainit pag maaraw, diba? So, we try mangunguha kami ng tahong. Titingnan namin kung may tahong o oyster dito. Pero paggabi na at saka high tide pa siya. So, I don't know kung may makukuha kaming tahong dito ni Ricky. Dito sa batuhan. Pero mukhang walang tahong kaya swimming na lang ako sa stones.
Swimming in the water, swim. But you're not in the water, huh? Look, she's doing backstroke now.
Going to that left.
As long as you don't feel, I'm actually, I'm, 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 I'm videoing. Yeah.
High tide, wala. Kaya nag-swimming na lang ako sa stones. Kita nyo? O, diba? Tsaka picture-picture na lang dito at walang makuhang tahong dahil high tide siya. Hindi namin alam kung saan nagtago ang mga tahong. At baka mamaya malunod pa kami dito. Kaya nun, we try na maghanap sa mga bato. Wala namang tahong tsaka mga oyster. So, false alarm. So, I'm here in Yerseke. Yerseke in the Netherlands. Yung beach dito na merong oyster daw but wala naman kaming nakita. So, kaya naglaro na lang sa tubig. O, kita mo, we try our best dito sa mga bato. O, kaya nag-swimming na lang ako sa bato kasi hindi ako marunong mag-swimming sa dagat. Kaya posing-posing na lang. Si Macarena, ang inyong lingkod, si Kalakwachera. At walang makuha kaming mga tahong dito sa Yerseke.
Here in Zeeland, in the Netherlands. At kami na din lang ang tao kasi high tide, maybe that's why. At ayan, inabutan na kami ng takip silip. It's ten thirty. Ano ba yun? Dapit hapon. Pero here in the Netherlands is almost hating gabi na. O, diba? Kaya wala kami nakuha. Ay nako, ano ba yan? Nakakalungkot naman. Wala tayong nakuhang, uh, ayan, bibili lang tayo bukas. Oh, anyway. Ayan, picture-picture na lang kami. This is all the pictures here in Zeeland. Magpi-pictures na lang kami dito. At least, hindi man kami makapag-swimming kasi actually malamig na rin naman. So, bawal na rin mag-swimming.
A few moments later.
Ayan, nagkape-kape na lang. Magkakape na lang tayo dito habang pinanonood ang talagang pagdilim. Siguro didilim siya alas onse ng gabi dito sa Holland. So, kape tayo habang nag-iintay ng paggabi. At ayan, gabi na nga. Ayun yung buwan at ang simbahan. O, diba? Ang ganda ng view. Sayang hindi maganda ang picture namin, ng camera namin. Hindi magandang pagkakakuha.